Ikaw, bago ka tumulong sa iba, unahin mo muna ang sarili mo. Nahirapan ka na, di ba? Tingin mo, ang dami mong pasan-pasan, ang dami mong responsibilidad, at ang dami mong dapat gawin sa mga taong mahalaga sa'yo. Stress ka na ba dahil hindi mo natutupad ang mga pangako mo sa kanila? Huwag kang masyadong selfless. Pinapahirapan mo lang ang sarili mo sa kakatanggap mo ng mga responsibilidad. Mauubos ka niyan. Maawa ka sa sarili mo. Tao ka, hindi ka robot. Bakit hindi mo unahin ang sarili mo? Sikapin mong maging stable ka para pag successful ka na, mas magaan na ang pagtulong mo sa kanila. Naintindihan ko, mahal mo sila, pero kailangan mo munang mahalin ang sarili mo. Kailangan mong sagipin ang sarili mo bago ka makatulong sa ibang tao. Real talk lang, mga ma'am sir. Mahalin mo ang sarili mo, tulungan mo ang sarili mo, gawin mong makabuluhan ang buhay mo para mas makatulong ka pa sa ibang tao at sa mga mahal mo sa buhay.